Kapag naiisip natin ang mga mababangis na hayop, ang unang pumapasok sa isip natin ay mga lion, oso at lobo. Pero alam mo bang may mga asong kayang takutin ang mismong mga nilalang na ito? Hindi ito ang mga tipikal na asong cute at malambing. Ang mga asong pag-uusapan natin ngayon ay tila isinilang para sa labanan, mga alagang nilikha ng kalikasan para humarap sa panganib at harapin ang mga pinakamapanganib na hayop sa kagubatan. May mga lahi ng aso na kayang makipaghabulan sa usa at meron ding hindi uurungan ang lobo maging ang oso. Pero ang pinakakakaiba, may lahi ng aso na ginagamit mismo sa pangangaso ng mga leon. Sa ngayong araw na ito sa Noel Polo T V, ipapakita namin sa inyo ang sampung lahi ng aso na tunay na bangungot para sa mga mailap na hayop sa kagubatan. Kaya naman kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming channel, mag-subscribe ka na para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Number ten. Caucasian Shepherd. Mula sa malamig at mabangis na kabundukan ng Eastern Europe, narito ang isang halimaw sa mundo ng mga aso, ang Caucasian Shepherd. Ang mga lalaking Caucasian Shepherd ay kadalasang umaabot sa higit one hundred pounds ang bigat at may taas na halos thirty inches mula sa balikat. Sa laki pa lang ng katawan nito, kapal ng balahibo at malalim na tahol, panalo na ito sa intimidation factor. Hindi ito basta alagang bahay. Dinisenyo ang asong ito para protektahan ang mga alagang hayop laban sa mga lobo at oso, at hanggang ngayon, seryoso pa rin ito sa tungkuling yan. Ang kagat ng Caucasian Shepherd ay parang vice grip sa lakas, sapat para paatrasin kahit ang pinakadelikadong maninila. May likas itong tapang at ugaling protektibo, kaya kapag may banta sa teritoryo nito, hindi ito nagdadalawang isip na umatake. Number nine. Blackmouth Cur. Hindi lang matibay ang asong ito dahil ito ay survivor. Kilalanin ang Blackmouth Cur, isang lahi na sinanay sa gitna ng malalawak, wild at mapanganib na mga lugar. May timbang mula forty hanggang ninety-five pounds at may matipuno at balingkinitang katawan. Ang Blackmouth Cur ay ginawa para sa bilis at tibay. Pero higit pa sa itsura, kilala ito sa itim na muzzle at sa lakas ng loob nito na harapin ang mga hayop sa kagubatan. Hindi lang ito pambahay na tagapagbantay dahil aktibo itong lumalaban. Ginagamit ito sa pangangalaga at pangangaso, lalo na sa mga mailap na hayop tulad ng mga wild boar. Kaya naman, kailangan matibay ang kagat at dito, walang palya ang Blackmouth Cur. Ang hunting instinct nito ay solid. Hindi lang basta tumutulong sa tao. Kasama talaga ito sa habulan, sa laban, at sa tagumpay. Kaya kahit harapin pa nito ang mas malaking kalaban, kaya nitong tumayo at makipagsabayan. Number eight. American Bulldog.
Mula sa mga rural na bahagi ng Southern United States, narito ang isang asong purong lakas at tapang, ang American Bulldog. Tila gawa sa bakal at tapang ang asong ito. Karaniwang tumitimbang ng mahigit one hundred pounds. Ang katawan nito ay puro muscle, lakas at determinasyon. Noon pa man, ginagamit na ang lahing ito sa mga gawaing bukid at pangangaso, lalo na sa pakikitungo sa mga barakong baboy damo na kilala sa pagiging agresibo at mapanganib. Ang panga ng American Bulldog ay parang built-in vice grip. Kapag kumagat, hindi na bumibitaw, kaya nitong hawakan ang mas malalaking hayop na tila wala lang. Ang lakas ng kagat nito ay hindi lang palabas, dahil ito ang tunay na armas sa panghuli ng mailap na hayop. Pero higit sa lahat, ang American Bulldog ay hindi lang mandirigma, isa rin itong matapat na tagapagtanggol ng teritoryo. Kahit sinong sumubok pumasok, tiyak na haharapin niya ng buong tapang. Number seven, Akita. Isang simbolo ng dangal at lakas sa bansang Japan, kilalanin ang Akita. Ang mga lalaking Akita ay may bigat na umaabot sa one hundred thirty pounds at taas na halos twenty-eight inches. Sa unang tingin pa lang, halata mong hindi basta-basta ang lahing ito. Noong sinaunang panahon, ginagamit ang Akita sa pangangaso ng malalaking hayop tulad ng oso, usa at baboy ramo. Hindi lang sa lakas umaasa ang Akita, may taglay rin itong tibay ng loob. Ang makapal nitong balahibo ay kayang sumabay sa pinakamatitinding lamig sa Japan, kaya tuloy-tuloy pa rin ito sa pangangaso kahit taglamig. Sa lakas ng kagat at determinasyon nito, hindi lang ito asong alaga, isa itong halimaw sa gubat na may pusong mandirigma. Likas din itong protektibo at independent, kaya't kapag may nangahas na banta, handa na agad sa aksyon. Number six. English Foxhound. Bred para sa matinding habulan ng mga fox, ang English Foxhound ay isang maestro sa bilis, stamina, at pang-amoy. May lean at muscular build, kayang tumakbo ng malayo, pataas, pababa, sa putik man o bato, at hindi basta napapagod. Tumitimbang ng sixty hanggang seventy-five pounds. Pero ang tunay na armas nito ay ang walang sawang paghabol sa biktima. Malakas at matibay ang kagat, sapat para humawak ng mabilis at mailap na hayop. Pero ang pinakakakaiba, ang pang-amoy nitong halos imposibleng dayain. Para sa isang mailap na hayop, ang pagkakahuli ng English Foxhound ay parang sentensya sa dulo ng isang mahabang habulan. Number five, Bloodhound. Isa sa mga haligi ng scent tracking sa buong mundo, narito ang Bloodhound mula sa Western Europe. Kilala ito sa hindi matatawarang pang-amoy, kayang sundan ang bakas ng tao o hayop kahit ilang araw na ang nakalipas. Ang kulubot nitong mukha at mahahabang tenga ay hindi lang pambihira sa hitsura, tumutulong ang mga ito sa pag-concentrate ng amoy habang sumusunod sa trail. May bigat na umaabot sa one hundred ten pounds, ang Bloodhound ay built for endurance. Kayang-kaya nitong gumala sa kagubatan o kabundukan sa matagal na panahon. Walang pagod, walang urong. Para sa mga hayop na umaasang makakatakas, maling kalaban ang Bloodhound.
Number four, Alaskan Malamute. Sa malamig na bahagi ng mundo, kung saan yelo ang sahig at panganib ang paligid, narito ang Alaskan Malamute, isang asong nilikha hindi lang para mabuhay sa Arctic, kundi para magtagumpay dito. May bigat na eighty-five hanggang one hundred pounds at balot ng makapal, waterproof na balahibo, ang Malamute ay ginawa para harapin ang matinding lamig. Malapad ang dibdib, matipuno ang katawan, at kayang maghatak ng mabibigat na kargamento sa nagyeyelong kalupaan at may lakas at pino ang galaw. Hindi man ito agresibo sa likas na ugali, ang laki at puwersa ng asong ito ay sapat na para umatras ang kahit sinong maninila. May sapat na lakas sa kagat upang depensahan ang sarili laban sa mga hayop tulad ng polar bear at usa sa disyertong nagyeyelo. Hindi ito para sa speed, pero pagdating sa tibay at tatag, ang Malamute ang hari ng endurance. Number three, Belgian Malinois. Mula sa bukirin ng Belgium, narito ang isang asong utak at katawan ng panlaban, ang Belgian Malinois. Hindi lang ito alaga, ito ang unang pinipili ng mga sundalo at pulis sa buong mundo, at kung tatanungin mo kung bakit, ito ay dahil sa talino, bilis at kakayahang sumunod sa komplikadong utos ng walang palya. May timbang itong forty hanggang eighty pounds, may lean at muscular na build na kaya ang matinding misyon. Ang kagat nito ay eksakto, malakas pero kontrolado, ginagamit para supilin ang mga target ng hindi kailangang pumatay. Pero ang tunay na bentahe ng Malinois ay ang kakayahan nitong protektahan ang kanyang handler o pamilya ng walang takot. Kapag may banta, handa itong sumugod kahit gaano pa kalaki ang kalaban. Number two, Irish Wolfhound. Dating hinasa para manghuli ng lobo, ang Irish Wolfhound ay kombinasyon ng gentle soul at matinding instinct sa pangangaso. Galing sa Ireland, kilala ito bilang isa sa pinakamalalaking lahi ng aso. Umaabot ng hanggang thirty-four inches sa balikat at maaaring tumimbang ng hanggang one hundred eighty pounds. Isang higante, pero hindi mapang-abuso, ang pangalan nito ay literal dahil ito ay dating ginagamit para sa panghuli ng mga lobo, gamit hindi lang ang lakas kundi pati bilis at stamina. Hindi lang kagat ang sandata nito, ang laki at presensya pa lang nito ay sapat ng panakot sa mga mababangis na hayop. Tahimik, pero kung kailangan, alam nito kung paano dumipensa. Number one, Rhodesian Ridgeback. Sa tuktok ng ating listahan, narito ang Rhodesian Ridgeback, ang asong kilalang pambato laban sa hari ng kagubatan, at ito ay ang lion. Galing sa Afrika, ang lahing ito ay may kakaibang kombinasyon ng tibay, liksi at tapang. May timbang ito na seventy hanggang eighty-five pounds at may makinis pero matatag na katawan, kayang nitong harapin ang pinakamatitinding maninila.
Kilala ito sa distinct na ridge o buhok na tumutubo paatras sa likod at ito ay isang marka ng pagkakaiba. Ang kagat nito ay matindi at dinisenyo para hawakan at pigilan ang mas malaking hayop hanggang dumating ang tulong. May likas itong instinct para manghuli at magbantay. At sa bawat hakbang nito, dala ang layuning protektahan ang kanyang pamilya. At yan ang sampung lahi ng aso na kayang makipagsabayan sa mga mababangis na hayop sa kalikasan. Kung nagustuhan mo ang video, pindutin mo na agad ang like, mag-subscribe, at samahan kami sa susunod na kwento dito lang sa Noel Polo T V, kung saan ang tapang at talino ng kalikasan ay laging bida.